So yun, good morning mga lods. Shout out sa ating mga kahag farmers dyan. Yan. So ito na yung aking mga biik at ang aking mga alagang inahin. Yan. So eight days na nila ngayon. Ito, itong mga biik ko. Yan. Tapos ito, syempre, uh, hinihintay ko pa rin yung kanyang next, uh, next na pag-hit. Ito, si Luningning. Pinalipas ko kasi mga lods para maka-recover yung kanyang katawan. Yan, mula nung iwinalay ko yung kanyang mga biik. So, ito yung ten heads mga lods. Yan. So, ang iniinom na niyan ay, oo, ang iniinom na nila, uh, nilusaw na feeds na merong uh, Apralite. Yan, para hindi sila mabigla. Tapos, meron akong nilagay doon na konting konting feeds para yan, malasahan nila. Ganyan. Ganyan yung aking pamamaraan mga lods. Konti lang naman yung inilagay ko doon sa sa flooring. Ayan, para pag uh, ganyan, maamoy-amoy nila. And then, ma unti-unti nilang malasahan. So, ayan. Ganyan lang mga lods. Uh, tiyaga-tiyaga lang. Ayan o. Pag naubos nila yung yung tubig, ma maaabot na nila yung feeds. Ayan. Maka, makakakain na sila. eight days nila mga lods. At unti-unti na silang nasanay kumain. So yan mga lods. Ganun lang ang paraan, paraan ko sa aking mga alaga. Ayan. At ito naman yung aking dalawang yan, future.
Ito mga lods, ito yung naiwan sa akin sa uh, six, six heads na biik. Pasensya na sa mga sa mga viewers. Uh, hindi pa ako nakapaglinis ng kanilang kulungan kasi nga malamig dito, pero wal-, wawalisan na lang yan. So yon. Ito naman si Taburnok, ang aking uh, breeder. Yan. So hanggang dito na lang mga lods. Thank you for watching and God bless sa inyong lahat.